Good day po guys. So today's video po, tayo po ay magde-deliver at mag-i-install ng top box at bracket. Bali, ganito po yung aking ginagawa. Pag marami po yung umu-order, sinasabay-sabay ko na po. Bali, ang kasya po sa aking motor ay apat na box. Kasi sayang din po pag pabalik-balik ako sa bahay kasi para less na rin po sa oras, less na sa gas, at saka less na po sa pagod. Minsan mahirap kasi lalo na mabigat po yung dala ko sa pagbabalance po. Minsan, ah, dahan-dahan lang ho yung aking takbo talaga. Top speed ko po niyan ay nasa sixty lang. Kadalasan po ang takbo ko po ay forty lang. Bali, ang una ko pong drop off ay Calamba. Doon po kami magkikita sa may S M Calamba, sa may likod, doon po sa may terminal. Bali, doon ko na rin po ikakabit yung kanyang box at saka bracket. At andito na nga po tayo sa S M Calamba. So, ang kakabitan po natin ay Honda Beat version three. Ang kinuha niya pong bracket ay A P B Monorack five years warranty. So, ano nga ba ang pasok dun sa warranty na yon? Bali, pag nag-crack or naputol, nasira, huwag na huwag niyo pong ipapagalaw sa iba or ipapa-welding para hindi po ma-void yung warranty. So, bali, papalitan po natin ng bago, wala pong bayad yon. Basta huwag niyo lang ipapagalaw sa iba. So, ang kinuha rin po pala niyang box ay forty-five liters hybrid A B S plastic. So, anong klaseng plastic po ito? So, ang plastic po na ito ay, ang base plate po niya ay plastic din. So, napakagaan po niya compared po sa mga naka-metal base plate.
At pagdating naman po doon sa lock, mas kakaiba po siya compared po doon sa mga naunang plastic. Kasi yung mga naunang plastic po, iisa lang po yung lock or yung tornilyo doon sa loob. Ang kiga-, kinaganda po ng box na to, itong hybrid na to, meron po siyang dalawang tornilyo. So bali, dalawang tornilyo at bukod po doon, meron pa pong lock talaga sa loob. So bali, secure na secure po siya, hindi po siya mauga, hindi rin po siya maalog, kapit na kapit po siya doon sa mismong base plate. So yun lang po, ah, nagustuhan naman po ni sir yung in-order niya sa akin. Sulit na sulit naman din daw po yung binayad niya dahil free delivery na, free install pa, kahit saan po yan. Basta safe na safe po yung area, hindi ko po aayawan yan, okay? So sa mga may katanungan po dyan, P M lang po ang Aurora's Moto. Handa po akong mag-reply agad sa inyo at saka huwag niyo pong kalimutan i-follow, like, and share. Salamat po ng marami.